State of the Nation.
Eh, pakisabi nga kay Ate Nora, dali na yung hulog dito.
Alang, kalat mo na naman kasi.
Video ito ng asaran at murahan ng dalawang tao sa isang umpukan sa Quiapo, Maynila. Napiko ng isa sa kanila at sinugod ang taong nakatayo hanggang naghampasan na sila ng monoblock chairs at nagsakitan. Ang kutsilyong nakalapag sa mesa kinuha at itinago ng isa sa mga nakatambay. Patuloy namang umawat ang iba. Ayon sa caption na uploader ng video, talo raw sa online gambling ang unang nanakit. Sabi naman ng isa sa mga sangkot sa away, nanonood lang siya sa cellphone ng manakit na nagsusugal noon. Nang bigla raw siya nitong sinabihan na malas. Sinusubukan pang makuna ng pahayag ang nanakit. Napag-ayos na raw ng barangay ang dalawang panig. Bago ngayong gabi, tinanggal sa pwesto ang hepe na Ormoc City Police matapos tukuying persons of interest ng pitong tauhan nito sa pamamaril sa mayoral candidate ng Albuera Leyte na si Kerwin Espinosa. Ayon ito kay P N P spokesperson Jean Fajardo, batay sa ulat ng Super Radyo D Z B B. Nangangamba sa kanyang kaligtasan si Espinosa na nakalabas na ng ospital. May report si Ian Cruz.
Parang nakain yata ako. Oo, nakain nga eh.
Hagip sa C C T V kahapon ang kaguluhan sa kampanya ng partido ni mayoral candidate Kerwin Espinosa sa isang covered court sa Albuera, Leyte. Nabaril si Espinosa. Sugatan din ang kapatid niyang si R R na nasa gilid ng poste ng court. Dinala sila sa ospital sa Ormoc City. Kanina, naabutan namin siyang lumabas ng ospital.
Dahil sa rason ng seguridad ko, nawalan ako ng tiwala sa mga kapulisan sa Ormoc, maliban sa mga matino.
Nangamba raw siya sa kanyang seguridad, lalo't ayon sa P N P, pitong pulis Ormoc ang person of interest sa pagbaril. Nasa P N P custody na sila at dinisarmahan.
Naka-assign po sila lahat sa Ormoc City Police Station po. So ang iniimbestigahan po natin ngayon ay kung ano ang kinalaman po nila dito. Iniintay po yung result po ng uh, ballistic examination kung meron po dito sa mga na-recover na barel na recently gina, na naiputok.
Yung ating buong pwersa ng Leyte Police Provincial Office ay patuloy na nagka-conduct ng, ng in-depth investigation.
Ang balang tumama kay Espinosa, pumasok sa dibdib at lumabas sa balikat. Bukod sa magkapatid na Kerwin at R R, may sugatan ding minor de edad. Ang hinala ni Espinosa, sniper ang gunman at nagtago sa isang bahay malapit sa covered court. Sinagot niya ang mga naghihinalang ambush me ang nangyari.
Sino namang mag-scripted na dito sa dibdib ko ang tama at double action pa ang bala. Nakita nyo naman na Malaking butas ang aking braso.
Ipinagtataka niya rin kung bakit nasa bayan ng Albuera ang ilang pulis Ormoc.
Um, ang ano ko ay sana mabigyan to ng pansin ni Mayor Lucy kasi siya ang ngayon ang alkalde ng Ormoc City kung bakit napunta yung mga pulis mo sa aming lugar, sa Albuera. Lalong-lalo ka na, Congressman Richard Gomez, sana mabigyan mo to ng pansin na parang hindi tama. Wala akong binibintangan kung sino.
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng mag-asawang Gomez. Si Kerwin ay anak ni dating Albuera Mayor Rolando Espinosa Senior na kasama sa drugs watch list ng Administrasyong Duterte at napatay sa isa umanong shootout sa kulungan. Si Kerwin mismo isinangkot din sa drug trade pero binasura ng korte ang ilan sa mga kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tinitignan ng P N P na nasa likod ng pagdukot at pagpatay sa isang negosyanteng Chinese at kanyang driver ang grupong tinaguriang Muscle Group na enforcer ng mga POGO. Ang detalye sa report ni June Veneracion.
Mag-aalas otso ng gabi ng March twenty-nine, pumasok ang van na ito sa Seminary Road sa Barangay Bahay Toro, Project eight, Quezon City. Pumarada roon ang van. Hanggang bumaba ang driver at kasama nito naglakad palayo. Umaga nitong April eight, may nag-report sa pulisya tungkol sa inabandonang van na napag-alamang huling sinakyan ng Chinese businessman na si Anson Que o Anson Tan at driver niyang si Armani Pabillo. Kinabukasan, April nine, patay na silang natagpuan sa gilid ng kalsada sa Rodriguez, Rizal. Yan ay kahit sinabi ng source ng G M A Integrated News na binayaran na ang mga kidnapper ng ransom na umabot sa one hundred million pesos. Batay sa investigasyon ng P N P, hindi lang ito kaso ng kidnap for ransom.
More than that, may malaki kasi yung twist eh. So, hanggang doon lang po ako.
Posible raw na ang mga sangkot ay sila ring dumukot sa isa pang Chinese at kanyang driver noong nakaraang taon. Tinagurian silang Muscle Group na binubuo ng mga Chinese nationals na ginagawa raw sa mga biktima, ginagapos, binabalutan ng duct tape na muka, saka pinapatay ng di binabaril o sinasaksak.
Yung mga uh, involved po dati sa POGO na ang uh, kanilang uh, uh, modus operandi po ay parang sila po ang ginagawang mga Tagasingil di umano doon sa mga may utang in relation sa mga POGO operation po.
You are aware of the videos that came out before, on the way people were tortured and the way people were killed nung panahon ng POGO rito. Um, unfortunately, no, uh, many of these criminal elements are still here.
Itinimbre na ang mga suspect sa Bureau of Immigration para hindi makalabas ng bansa. Mula nitong Enero, labing tatlo na ang mga kaso ng pagdukot na naitala ng P N P Anti-Kidnapping Group. Ang nakikitang dahilan ng P N P sa pagtaas ng mga kidnapping cases sa bansa ay ang pagpapasara ng gobyerno sa lahat ng POGO operation.
Nagsisingilan na po yung mga individual at mga grupo na involved po na possibly ay uh, nalugi doon sa naging pagsasara po ng POGO. So they shifted po dito sa kidnapping to make sure po na makakabawi po siguro sila.
Sa isang pahayag, sinabi ng Chinese Embassy na hinihimok nila ang Pilipinas na magdoble kayod sa paglutas sa mga kasong ito, panagutin ang mga nasa likod ng pagpatay at paigtingin ang seguridad sa publiko. Nakipagdialogo naman ang P N P sa mga leader ng mga Filipino-Chinese businessmen para pawiin ang pangamba nila sa mga kaso ng pagdukot.
Right now, it's critical that we give our full confidence and trust in the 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 P N P together with A K G at saka na pumasok na rin yung N B I. So
Don't be alarmed. Ah, nasa ano pa rin kami, nasa taas pa rin kami ng situation with our ah, ah, Secretary of Justice on top sa Chinese community. Huwag po kayong mag-alala, gagawa po kami ng aksyon.
Jun Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa first quarter ulat ng Bayan Pre-Election Preferences Survey ng Pulse Asia para sa Eleksyon twenty twenty-five, labing-anim na senatorial candidates ang may statistical chance na manalo kung ginawa ang eleksyon noong panahong ginawa ang survey. Ito ay sina Senator Bong Go, Congressman Erwin Tulfo, Senator Bato dela Rosa, dating Senador Tito Sotto, Senator Pia Cayetano at Bong Revilla, dating Senador Ping Lacson, Willie Revillame, Ben Tulfo, Makati Mayor Abby Binay, Senator Lito Lapid, dating Senador Manny Pacquiao, Phillip Salvador, Congresswoman Camille Villar, dating Senador Bam Aquino at Congressman Rodante Marcoleta. Isinagawa ang non-commissioned nationwide survey mula March twenty-three hanggang twenty-nine, twenty twenty-five sa pamamagitan ng face-to-face interview sa two thousand four hundred respondents na edad labinwalo pataas. Mayroon itong plus minus two percent na margin of error at ninety-five percent confidence level.
Kinwestiyon ni Nueva Ecija Gubernatorial Candidate Virgilio Bote ang show cause order ng COMELEC, pati ang integridad ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Anya, naging abogado si Garcia ng kanyang katunggali ngayon. Giit din ni Bote, sumagot lang siya sa tanong sa isang forum tungkol sa kalusugan ng alkalde ng General Tinio. Sumagot na rin si Davao de Oro Gubernatorial Candidate Ruel Peter Gonzaga sa show cause order ng COMELEC kaugnay ng mga pahayag niya tungkol sa pakikipagsiping anya. Dalawa sa tatlong insidente ay nangyari noong April one, twenty twenty-four at February five, twenty twenty-five. Yan ay bago pa man daw maipatupad nitong February twenty-seven, twenty twenty-five ang COMELEC Resolution one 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 six na nagsasabing election offense ang bullying at labeling. Sinabi rin niyang spliced o putol ang video tungkol sa ikatlong insidente. Sinisikap pa naming kuhanan ng reaksyon si Garcia kaugnay sa mga pahayag ng dalawang kandidato. Tatlumput isang araw bago ang eleksyon twenty twenty-five, patuloy ang pagsulong ng mga senatorial candidate sa kanilang mga adbokasiya sa kampanya. May report si Darlene Cay.
Transportasyon ang sentro ng kampanya ni Representative Bonifacio Bosita. Programang pangkalusugan at edukasyon ang ibinida ni Senador Pia Cayetano. Si David D'Angelo, kahandaan sa climate change ang tututukan. Sa Pampanga nag-ikot si Attorney Angelo de Alban. Si Senator Bong Go, paglapit ng serbisyo sa mga tao ang prioridad. Naroon din si Phillip Salvador. Bantay budget ang isa sa mga plataporma ni Ping Lacson. Gusto raw pakinggan ni Tito Sotto ang boses ng taong bayan. Tututukan daw ni Congressman Rodante Marcoleta ang pagbaba ng presyo ng bilihin. Pagpapaunlad ng agrikultura ang isinulong ni Senator Imee Marcos. Tututukan ni Kiko Pangilinan ang kapakanan ng mga magsasaka. Paglaban sa korupsyon ang tututukan ni Ariel Querubin. Si Benhur Abalos isusulong ang progreso ng gitnang Luzon. Sisiguraduhin daw ni Bam Aquino na palalawakin ang libreng kolehiyo. Pagbibigay ng libreng gamot ang isa sa mga adbokasiya ni Mayor Abby Binay. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Darlene Cay nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa N C double A Season one hundred Junior Men's Basketball Championship, wagi sa Game one ng Perpetual Junior Altas kontra Benilde La Salle Green Hills Greenies. Dikit ang score sa first quarter pero lumamang ang Junior Altas. Nakahabol naman ang Greenies sa second quarter. Muling pinataob ng Altas ang Greenies sa third quarter. At kahit nakahabol ang Greenies sa fourth quarter, naghari pa rin ang Junior Altas sa final score na one hundred ninety-six. Gaganapin ang Game two sa linggo, April thirteen, two thirty p m.
Ngayong Pet Day, super behave sa kanilang possum family photo ang pamilya Balbons na bumabati ng Happy Pet Day. Summer vibes with sunglasses naman ang fur baby na yan na may pa-shout out sa mga kachimken. Ang ilan naman, hmm, parang ang lalim yata ng iniisip. Ano man ang mood at ganaps ngayong Pet Day, deserve nila ng love and care every day. Mga kapuso, maging isa sa aming mga YouScooper para sa inyong kwentong totoo, kwentong kapuso. Sumali na sa YouScoop Plus Facebook group at i-share ang inyong mga larawan at video. Maaaring ma-feature ang inyong storya sa aming newscast. Gamitin lang ang hashtag na YouScoop sa inyong mga post. J P Soriano, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay nang natagpuan ang isang tricycle driver na nagva-vlog sa Talisay City, Cebu matapos mawala ng halos isang linggo. Tanghali kahapon nang makita siya sa isang bukid kung saan umano siya nag-eensayong tumulay sa alambre para sa kaniyang content. Tinitignan din ng pulisya kung naaksidente siya habang gumagawa ng content pero di pa rin isinasantabi ang posibilidad ng foul play. Nakatakdang i-autopsy ang bangkay ng biktima. Oh my gosh! Pira-pirasong bumagsak ang isang helicopter sa Hudson River sa pagitan ng New York at Jersey City sa Amerika. Bukod sa piloto, patay ang limang pasahero nito, isang Spanish executive at misis nito at tatlong anak na menor de edad. Ayon sa New York Police, nagtutour sa ibabaw ng New York City ang helicopter. Wala pang pahayag ang kumpanyang may-ari ng bumagsak na helicopter. Patuloy ang investigasyon. Ang mga mangingisda ng Panda, Pandan, Catanduanes, buong tapang na sumasabay sa alon ng dagat at ng buhay. Ibinibida nila yan sa kanilang pista na tampok ang karera ng kanilang bangka, ang kanilang Dinahit Festival sa ating Pista Pinas. Sa araw na ito, sabay-sabay naglayag ang mga mangingisda sakay ng kanilang makukulay na bangka. Hindi para mangisda kundi para magkarera. Ito ang Dinahit Race sa Pandan, Catanduanes, isa sa inaabangang highlights sa kanilang Dinahit Festival. Ang patimpalak na ito, paalala rin sa sinaunang paraan ng paglalayag gamit ang bangkang tinatawag ng mga taga-Pandan na dinahit.
So the Dinahit Festival is considered the oldest festival in the happy island of Catanduanes. Ang pinaka highlight po ng Dinahit Festival ay ang mga maritime tradition.
Tampok din sa pista ang mga tradisyonal na sayaw at mga produktong lokal na simbolo ng mayamang kultura at kasaysayan ng Pandan. Pero higit na binibigyang parangal sa tatlong dekada ng selebrasyong ito ang kabuhayang nakagisnan at ipinagmamalaki ng mga Pandananon. Si Roger na isang dekada nang lumalahok sa Dinahit Race, nagpapasalamat sa tulong na naibibigay ng patimpalak sa mga tulad niyang mangingisda.
Yung mga papremyo kasi na gagamit din namin sa mga pagpaaral ng mga anak namin, nagagastos sa mga matrikula, gano'n, gastusin sa bahay.
Tulad ng buhay ng isang mangingisda, sinusubok daw ng karera ang bilis, liksi at tibay ng bawat kalahok. Gaya ng kanilang pag-ahon sa buhay at sa mga hamong hatid ng dagat. Leksyon sa buhay na sana raw ay matutuhan din ng mga kabataan.
Sa mga kabataan na gusto rin ipagpatuloy itong aming ginagawa, habang mga bata pa kayo, mag-practice na kayo, matuto na kayong gumamit itong mga layag na to para kayo na rin ang susunod na magiging champion ng Dinahit Festival namin.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Sa ngalan ni Atom Araullo, ako po si Mariz Umali mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.